Nakakatuwa itong mga R I R ngayon, no? Ang, uh, ano, maaga silang, ano, maaga silang nakaitlog ngayon. Ito, oh, lima na. <laughs> Natutuwa ako kasi walo lang ito. So, ibig sabihin, maaga silang matatapos na mangingitlog. Okay lang sila ngayon kasi umulan, umulan kagabi. So, medyo malamig ang panahon ngayon. At alam nyo ba, ang iniitlogan ng mga R I R na to ay dito, dito. At saka, minsan, may nakukuha ako dyan sa butas na yan. At minsan, dyan. Kaya palagay ko yan, nagre-ready na naman siyang mangitlog. Butas yan. Binutas na nila sa kakakagkag. Ayan. Kaya nakakatuwa kasi alam nyo itong R I R na to, sabi nila sensitive sila. Tapos sabi nila, ano, uh, mahirap alagaan ang mga R I R, ganyan. Tapos, uh, kunin ko muna kasi baka mamaya tuka-tukain nila. Mahirap na kasi alam nyo, pagka minsan, lalaruin nila. Yan, nilalaro pagka matagal mong kunin. Kaya kunin ko nga muna. Wait lang. <laughs> Ay, naku, yan. Uh, hindi ko mahawakan. Pero okay, sige. Yan. So minsan, uh, sabi nila, no, sensitive daw yung R I R. Pero, tinitingnan ko itong mga R I R ngayon. Siguro talagang ano, maganda naman yung pinapainom ko sa kanilang mga, yung oregano. Kasi nga, yung oregano araw-araw, halos araw-araw. Tapos sinisingitan ko lang ng barley kung meron ako. Yun. So, malakas ang immune system nila. Kaya kahit na, na umaanggi-anggi, no, nung talagang ang lakas ng buhos ng ulan nung magkasunod na, uh, ano, hapon, tapos hanggang magdamag, umulan. O, eh, mabuti kamo, naka-confine sila. So, hindi sila lumalabas. Kaya, mahirap silang, ano, medyo mahirap silang tablan ng sakit. At salamat naman kasi nga, malakas ang katawan nila. At, syempre, tuloy pa rin, no? Yung one hundred twenty-five grams pa rin ang ipinapakain ko sa kanila. Layer crumble pa rin, no? At, syempre, di ko na sasabihin yung brand. Yun, one hundred twenty-five grams per head per day sila. Kasi siyempre naman, kung sasabihin ko, wala rin lang naman dun sa inyo, di ba? So, kung anong available sa inyo, edi yun ay pakain nyo. Oh. Tapos, uh, pagka, eh, maganda kasi ito, no? Dahil, siyempre, araw-araw na silang nangingitlog. Uh, lalo na kung maaga silang ganito, maaga kong nai-dispose yung kakaunting itlog nila. Oh, at nakukuha ko dito yung pagkain nila. Kaya alam niyo yung pagka backyard re-, ano ka, backyard, um, producer ka, kahit ilang ano, ilang population yan yung hawak mo ng pang backyard level, no. Ano yan, makukuha mo kung naka-peak production na sila, makukuha mo yung ano, yung pagkain nila doon. Parang sila na yung nagpo-produce ng ibibili mo ng pagkain nila. Hindi ka na magpapaluwal. Mga isang buwan lang akong nagpaluwal ng pagkain nila nung, di ba yung ready to lay na sila? Ah, mga one month na nagpaluwal ako ng pagkain nila. Tapos nung, pati na yung ano ha, yung nangitlog sila, hindi, yung hindi pa nakapeak. Pero nung nag-start na nag-peak production, doon na, doon na ako kumukuha ng pagkain ng pagkain nila. So hindi ko na pin-, hindi ko pinoproblema yung kakainin nila araw-araw, kung saan ako pupulot, saan ako kukuha, ganyan. Ah, napoproduce nila yung para sa sarili nila. At nakakatuwa rin kasi alam nyo, itong, itong mga native chicken na to, syempre i-ano ko lang itong mga <laughs> native chicken. Kasi alam nyo, pinag-isipan kong ano, is-, pinag-isipan kong tigilan na ang native chicken kasi nga, iniisip ko, no, nung isang araw lang yan, naisipan ko, sabi ko, tigil ko na yata yung native chicken. Kasi ang gi-, iniisip ko noon, magpapapisa ako, di ba, ng R I R. Kaso, halos wala nang napipisa kasi nga, may daga yata, hindi ko alam. Pero ngayon, nakapag-isip-isip ako, sabi ko, pwede, <laughs> di ba? Kukolektahin ko yung mga itlog nila kasi halos nagsabay-sabay sila ngayong mga itlog ngayon. Ngayon, ah, sa iisang nest, ayan oh, yan, may dalawang nangitlog. So, ang size niyan, small kaagad. <laughs> Hindi naman extra small yan eh. Small agad kasi nasa fifty grams yung ano niyan, timbang niyan. Ah, usually, pag nangingitlog talaga yung mga native chicken ko, ano, nasa fifty grams kaagad. Hindi yung mabab-, mas mababa pa, hindi. So, may, may, kasi mal-, may ano tong mga to, upgraded na itong mga native chicken na to. So, na ano, nalahian na ng, yung iba nalahian ng R I R, yung iba nalahian ng, ah, barred, ah, kahit na hindi po, na hindi pa puro yung barred ng, na ano nila, yung tandang nila, pero yung nanay naman nila may lahing Sasso, mga ganyan. <laughs> Kasi na, bumili ako nun ng mga ano ko, yung mga puhunan ko na, ah, mga inahin, ganyan. Ah, tapos yung yan, yung, yung tandang na yan ngayon, ano, may lahi naman yan na hindi naman na, ewan ko kung ilang percent na lang yung polish niya. Kasi may corona. Yung mga, ano, may, ah, mga kiti niya no, no? Yung mga nandun sa grower, ano yun, ah, halata mo may corona sila. So, ah, yun yung ano ko, yun yung itatopic ko sa inyo ngayon, no? Na yung, kasi maram, kaya ko inulit to, no? Ah, dahil yung mga, maraming mga backyard, ah, producers na mga, ah, kahit na hindi, hindi white ang hawak mo, pero itong Rhode Island Red, nangingitlog din naman, di ba? Ah, daily naman na nangingitlog at hindi yan madamot sa itlog. So, kung wala kang ano, wala kang white na breed at brown breed ang nasa iyo, kagaya nito, hindi ko alam kung brown red ba o orange to. <laughs> Basta yung kulay niya ganyan, mamula-mula. So, ah, ipagtu-, ituloy nyo lang, huwag kayong ma-discourage pagka medyo mababang itlog. Lalo na itong R I R, alam nyo, hindi naman ano, hindi naman nakikisabay sa presyo itong R I R eh. Kasi nga, may ano, u-, unique itong itlog niya. Ibig sabihin, pwede mong, may bentahe siya. Pwede mong sabihin sa customer mo na, Healthy naman itong itlog, 'di ba? So, saan ka pa? Saan ka makakukuha ng healthy egg, 'di ba? Di sa mga brown eggs lang na na ano, napupro-, na pinoproduce ng mga ano, farmers na ang ginagamit lang talaga ay mga herbs, yung mga vegetables, yung mga ano, yung mga gulay-gulay, prutas-prutas, ganyan. So, sa akin naman, ah, feeds nga ang pinapakain ko, pero ang iniinom naman nila ay, ah, oregano na halos araw-araw. Ah, may one to two days lang siguro ako nagpapainom ng plain water or kung minsan, ah, oregano, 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 and then sisingit ko lang yung barley, kung meron akong barley <laughs> kasi may bayad nga yun, di ba? O, pero kung wala, ah, malunggay paminsan-minsan. Natutuwa ako kasi nga, ah, yung production nila ngayon ay napakaaga, five eggs na agad. Eh, samantalang ano pa, nine past nine pa lang. So, dati-dati, hihintayin ko pa yung after lunch bago sila matapos na ano, so hindi ako makaalis. <laughs> Pero ngayon, ah, mukhang makakaalis ako ng maaga. Mm. So, yung mga backyard farmers na ano, ah, tuloy lang, tuloy lang. Yung mga pag-white ang hawak mo at bumaba ang presyo ng itlog, hintayin mo. Mag-ano din, mag-peak yan sa ano, mag-peak yan sa, ah, ber, ber, ber. Malapit na, malapit na, huwag kang mainip. Oo. So, itong mga, itong mga brown eggs naman, kahit na, kahit na mura ang presyo ng white egg, yung presyo nila talagang yun pa rin. So, nakakatuwa ring mag-alaga. Kaya, sana may natutunan kayo dito, may, may nakuha kayong idea, no? So, ano, ah, pagpatuloy nyo lang, piliin nyo lang yung talagang aalagaan ninyo. Ah, kasi sa akin, parang titigilan ko yung magbi-breed-breed na. Oh, par-, parang gusto ko mag-produce lang ng mag-, mag-produce lang ng mag-produce ng, ah, table egg. Kasi alam nyo, may pera sa itlog. Pag ma-, pag ano, <laughs> pag, pag malaki ang farm mo, talagang kikita ka. Pag maliit ang farm mo, syempre may kita ka pang ano lang, pang kusina lang, pang rekado lang, ganyan. So, dun ka mag-go-goal, dun ka mag-a-aim na oh, meron, may kita naman palang maliit, meron palang kitang kaunti dito sa backyard. La, dagdagan ko na. Di ba? Unti-unti mong dagdagan, ganun yun. So, sa akin, ma-, ano pa lang, magdadagdag pa lang ako, may pinapalaki ako dyan ng mga ano, mga kiti. Sa akin yun. <laughs> Oo, pero plano ko pa rin na ano, bibili ako ng ano, ng mga ready to lay. Ah, syempre, bibuelo ko pa, di ba? Ganun yun. So, huwag kayong ma-discourage. Tuloy lang. Huwag niyo ibenta ang ano niyo kasi, ah, nakakatulong kayo sa ano, nakakatulong kayo sa, ah, s-, tawag dito, yung food security ng Pilipinas, di ba? Eh, kasi kung magkukulang ang itlog, o nandyan kayo, di ba? O di isa kayo sa mga nakatulong sa ano, pag-produce ng pagkain ng Pilipino. Kaya, yun, hanggang dito na lang. Sana yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat, salamat, shout out sa lahat ng mga, Subscriber ko na both pabalik-balik at hindi pa nakakabalik. Sana naman yung mga hindi pa nakakabalik, bumalik na. <laughs> At yung mga nagla-like, nagsishare, thank you very much. Kasi yung mga nagsishare, alam nyo, marami kayo natutulungan ng mga tao. Hindi lang yung channel ko, hindi lang ako natutulungan ninyo, kundi pati yung mga sinyera ninyo, baka yung tanong nila nandito ang, nandito ang sagot sa channel ko. Salamat sa trust ninyo, salamat sa mga panonood ninyo ng videos ko. Salamat sa support. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat.